Panahon ni ano to, panahon ni Ramos ito pinagawa.
Ito, itong mahaba na ito.
Itong mahaba na ito.
May yata isang kilometro eh.
Parang ano to, parang ang dating bypass. Oo.
Oh, para iiwas dun sa may kuwan, may traffic.
Doon ba sa may ano, ang katapat nito yung Villasis.
Ah, ito, tuloy na ito.
Oo, may tulero na ito yun.
Mm. Well, haba oh.
Dati isa lang yung tawiran. Ayun na, welcome to Asingan.
Oo, Asingan. Tuloy na Asingan.
Oo. Sasakupan na.
Oo. Ito naman yung kanila eh. Dito naman yung quarry.
May quarry, ayan.
Oh, ilog.
Taniman ng mais.
Hmm. Maluwang din yung lupa rito pala sa Asingan. May manggahan. No? Ang haba pala ng tulay na ito.
Para rin, baka kaya mahaba pa sa Valdefuente ito ah.
Parang sa expressway. Ay, oo, mahaba po ito.
Kahit may palikop eh.
Hmm. Ayan, oh. Ang laki ng budget niya.
Hmm. Mukhang mas mahaba nga sa Valdefuente ito.
Oo. Mas mahaba ito. Valdefuente, konti lang din sa Valdefuente. Ito, isang diretso pa. Oh.
Isang diretso mahaba-haba pa eh.
Oo.
Tama, mas mahaba nga.
Mahaba ito.
Mga dalawang haba siguro ng Valdefuente ito.
Malamang. Mm. Ito yung kuwan ng Asingan, Pangasinan.
Hmm.
Ayan. Okay. Yan, punta po tayo mga katribya sa Pozorrubio ng Pangasinan at para po conduct po ng seminar. Siyempre kasama po natin si Mr. Marvin para po doon sa kanya pong abono. Tayo naman po sa kalamansi para matulungan naman natin po yung mga kalamansi farmers dyan po sa Pozorrubio. Eh, invite din po tayo doon para at least meron rin silang mga idea ng paano yung pag-aalaga ng kalamansi. Yan, dito na kami sa Asingan, Pangasinan. Na medyo umaga po ang ating naging biyahe. Ayun, mais pala yung kanilang alaga o pangkain niya.
Ayan, produkto, pangkain, oh.
Ayun.
Kalat sa highway eh.
O, yan. Binibenta nga nila yung mais. Yan ang kanilang product.
Saka yan, suka.
Suka.
Nagkalat din ng suka.
Ah, oo nga. Mukhang dito yata bilihan ng mga suka eh.
<coughs> Ayan.
Oo, sukang Asingan. Ayun, ang kalat niya. Gawa na siguro nila yan.
Kabilaan. Oo.
Homemade. Dami, Wilkins ang mga lalagyan.
Pang ano, eh, pang stock talaga eh.
Oo, pang-stock. Ayun, oh. May mais. Oh, mais, suka. Ayan, sa gilid. Dami.
Yung mais naman, tumpok-tumpok.
Ah, nakasupot-supot na eh.
Siguro eh, kuha na yan. May presyo na yan.
Pinakabayan eh. Mas
Oh, Pozorrubio. Ayan. Ang fire truck. Barangay Cablong.
Kamblong.
Malaki rin pala itong Pozorrubio.
Haba ng main road.
Oo, mahaba. San Roque Dam.
Oo.
Ah, kaya malakas.
Mataba ang ma-minerals yung tubig.
Tubig, ano.
Oh, ayan, bumunga eh. Yung umaamoy eh.
Sobra baksik ng ano.
Parang spaghetti, sampaguita. Oh, ayan, namumuti sa bulaklak ang kalamansi dito.
Oo.
Ayan tanong.
Hindi, guro.
Ayan, nakuha na po sa review.
Yan ang hybrid ng sampagita.
Oo, sampaguita.
Mukhang bango.
Oo, bango.
Sampagansi.
Ang problema, may pampakapit ba sila?
Oo.
Ang bango.
Ayun lang, oo, panahon ng kalamansi. Ayan, oh.
Kaya nakakaintindi ng kalamansi.
Mm. Oo, maganda ako ng kalamansi. Ayan, dito tayo sa Pozorrubio. Ito pala, kalamansian din.
Oo, eto, ang dami oh.
Oo, dahil pa ng kalamansi. Palagay ko ito siguro yung nagbabagsak din po ng kalamansi sa kawan, Pangasinan, at maaari nakakarating ito sa Cabanatuan. Ito pala ang kuwan ng pusod ng kalamansi ng Pangasinan.
Itong lugar pala.
Pozorrubio. Ewan ko lang din, baka yun lang din nakita nating kalamansi, baka mayroon iba hindi naman. Pero maganda yung,
Pero hindi, ayun. May mga ano, may mga matatanda, mga 15 years old.
oo.
Kalamansian to.
Magagandang bulas ng kalamansi dito sa lugar na ito.
Sanay sa kalamansi.
Oo.
May ano eh, may 15 years old eh.
Marunong din sa kawan eh.
Ay.
Ayan, sinenyas na yung isang magkakalamansi rin siguro. Kaya tinawag na ni Kuya yung kanyang mga kasama.
Juan, kalamansian yung lugar na to.
Ayan na to.
Kalamansi farmers. Maganda rin po yung tayo po ay nalilibot sa ibang mga farm para at least nakakabalita tayo.
Barangay Hall na naman to.
Nagpapalitan po ng kaalaman ng kung saan makakatulong at mapapakinabangan ng ating po mga kababayan.
Basta maraming taro. Mukhang maraming ayuda yan.
Sa Barangay Manaol na tayo ngayon.
Manood naman to.
Barangay Manaol.
May aso. Akala ko
Ay, yung aso sa ilalim.
May aso.
Ang dami naman parada ng tricycle na to.
Sagasaan yung aso. Kabilaan.
Konsyel siguro to.
Aalis na kaya aso. Ala na ba, Brad, yung aso sa ilalim? May aso raw eh. Ah.
Okay na.
Saan ba gumawa eh? Tayo.
Dito, ayun.
Ayan, pumunta po tayo mga katribya po doon sa
Galing talaga ng...
Saan ba tayo?
Ah, dyan tayo.
ating pong subscriber at pati na rin po sa mga magkakalamansi.
Ayan, dyan, oo. Pwede naman tayo sa...
Oo.
Ayan, ayun yung oo.
Pang ano itong sasakyan natin eh. Pambuntok talaga ito eh.
Ayan. Sa ilalim ng punong mangga.
Ayan, ayun dito tayo malamig.
Okay ah. Magaling itong ano, nadaling venue.
Oo.
Oo.
Maganda talaga yan, tahimik dito. Ayan, babawi tayo mga katribya sa kawan natin.
Ay, dito tayo sa ilalim ng punong mangga. Ayan.
Ay.
Hindi, doon pagdadausan eh.
Saan kaya? Mukhang dun eh.
Ayan po, dito na po tayo mga katribya po sa farm ng ating subscriber. Kumusta na po kuya?
Kaya magano eh.
Marami palang kalamansi dito.
Oh, marami po.
Oh, ito yata ang pusod ng Pangasinan ng kalamansi.
Ayan, kalamansi. Ah, po.
Ito yun siguro nagsusupply sa buong Urdaneta.
Urdaneta.
Ayun, Pozorrubio. Pero maganda naman po yung kalamansi ninyo.
Marami ho palang kalamansi rito, ano?
Oh, meron po. Mami.
Ay, kumusta ho, sir?
Mm.
Okay lang po.
Kaya kasama rin natin yung doon sa gawi doon.
Diyan po ang karamihan ng kalamansi diyan sa opo, lagpas ng kabahayang ito.
Ay, kumusta na po kayo, ma'am?
Morning po, sir.
Good morning po. Kayo po yung kwan natin.
Loretta po, opo.
Kumusta na? <laughs>
Ala, ngayon lang din ho ako nakarating dito, sir.
Ah, dito.
Opo.
Buti di kayo nahirapang maghanap.
Hindi naman ho, nag-ano na lang ako, Google Maps.
Nag-Google Map. Mm.
Malapit lang naman, 25 minutes from Manaoag.
Ah, ay malapit lang.
Ah, Manaoag pa kayo, ma'am.
Yes po, sir.
Dinayo nyo.
Oo, sa Manaoag.
Nanonood kasi kami ng vlog ni Sir Virgilio.
Ah.
Opo. <laughs> Kaya dito tayo pinagkita.
<laughs> Yung mister ko po nasa Saudi.
Sir, yung ano,
Siya po yung
Opo.
meron ako isang tanong.
nakahanap sa inyo, siya yung nanonood talaga na sumusubaybay.
Yung bang dahil nung bunga ng kalamansi na yun, ilan na lang yung ano, ilan yung
Kaya naka-follow kami. <laughs> Naka-subscribe siya.
Ah, kasi nag-chat siya doon sa akin sa Messenger.
tumutuloy tumawag doon?
Jesse Pajarillo po, opo.
Opo, eh, nabasa ko. Eh, nung mag-chat ako, eh, na-contact na po niya eh, kasi busy. Sabi niya, ayun.
Kaya nga po, kasi nakita niya daw yung number, nag-comment doon sa comment.
Opo, nilagay ko po
<laughs>
May paraan.
yung mga number natin para madali tayo makontak.
Kaya lang kung may gastos eh.
Opo. Bago magkakalamansi
Mm.
Yun ho yung meron tayo.
din kami, sir.
Ilang buwan na po yung kalamansi?
Bali, may tanim po kami na 350, 2 years na po nitong November 21.
Mm.
Tapos may iba po naman sa April magto 2 years. Yung iba naman po, ano, this year lang namin na itanim.
Kayo sir yung, sige, yun tayo sir.
Naitanim, mm.
Pero halos nasa 4,000 na rin po yung kalamansi namin sa Manaoag po.
Kalamansi, ah, marami pala.
Kasi yun nga, ang gusto ng mister ko po, para pag nag-for good siya, nagpe-prepare na po kami ngayon.
Mm, marami na yung kuwan niyo. Oo. Ayun, maganda po yun.
Siya po lahat ang planning, bali ako lang po nagbabantay, pati sa mga tauhan, may mga regular po kaming trabahador.
Mm. Eh, kamusta naman po yung kalamansi, anong kuwan niya?
Okay naman siya, sir, ngayon. Bali, nakapagpabunga kasi kami nung may tagbagyo. Bali, nag-July, August, September kami.
Mhm.
So ngayon may hina-harvest kami, sir.
Ah, meron na ba siya ngayon?
May nakalusot din, pero hindi siya po katulad nung nagpabunga kami ng April.
Merong, palakihin na nakalusot. Mm.
Pero di po ba medyo mura po ng ano, July kasi benta yun, mura po ang kalamansi dito.
Mm, opo kasi patago lang kasi tayo 'no, pagka mura.
<laughs> Opo.
Ngayon po patag-araw, pamahal po ngayon ang kalamansi.
Marami pa po kaming... Kaya nga sabi ng mister ko, pumunta ka doon kasi para makaano ka rin ng mga idea kasi kayo nga po yung matatagal nang nagkakalamansi, sir.
Oo. Opo, maawa naman po ng Panginoon ay nakakakuwan po tayo diyan, nakapagturo.
Kaya nga po, baka makapasyal din kayo, sir, sa amin. Pwede ko po kayong dalhin pag ano doon.
Oo. Sige sige po ma'am, pagka po kuwan i-schedule na lang din po natin pagka kuwan na lang po natin, opo.
Sige po. Magkahiwalay nga lang po yung area niya.
Ay, yung area, oo.
Pero yung sa Pau po, nasa 1,003 po yun.
Ah, ibig sabihin mas marami yung nandun sa may kabila, sa may paupo.
Yung isa po, 3, 350, yun po yung mas nauna na 2 years na, opo.
Mas nauna, mm. Yung 1,300 na puno, 2 taon na yun?
Magtu-2 years po sa April, opo.
Magtu-2 years, oo, bata pa yung kalamansi.
Kasi ano po yun, nag-intercrop kami ng sili Taiwan dati.
Oho.
Kaya ano, bigla tumaas po siya, yung size po niya, parang ganito na kalalaki yung iba.
Ah, tumaas po yung kalamansi?
Napakalalaki po 'pag ano, ipakita ko sa inyo picture mamaya, sir.
Ah, sige po.
<chuckles>
Ibig sabihin hindi po kaagad nagbunga?
Nagbunga din, sir. Bale last year po October, nakapagpabunga na kami. Kaya parang ngayon, naka 1 year na kaming opo, matangkad po sa na mabilog na
Mm. Ano ba siya, lumabong ba ang kuwan niya?
Malaki yung
rin.
Malaki
Opo,
bilog, oo.
bilog?
malaki na rin yung bilog.
Ay maganda, maganda yung lupa ninyo 'pag gano'n.
Naka ano po sir, kasi taniman talaga ng palay po yun dati.
Oh, palay, oo.
Pinaano lang, na-convert din namin.
Ng kalamansi, oh, tignan mo
Ng kalamansi. Kasi
Opo.
nga.
mas maganda kita sa kalamansi sa palay, sa totoo lang.
Opo, totoo yun.
Kaya nga po, sir.
Tsaka po kasi ang kalamansi monthly yan. Ang palay po kasi 4 months ka maghihintay.
Tsaka ano po
Oo, eh, ang tagal eh.
Mm.
sir, nung nakaraan, nung
Tsaka hindi ka pa sigurado.
Opo, mm.
nag-pandemic po sir, 2020, wala kaming naani, totally.
Hmm. Mhm.
Wala kaming na-harvest sa palay.
Hmm, tignan mo nga po, oh.
Eh, matagal na po namin nabili yung lupa, pundar po ni mister sa pag-a-abroad.
Mhm.
Kaso nga yun, pinapasaka lang namin ng palay. Hindi pa namin natutunan.
Mhm.
So nung yun nga, nung nag-pandemic, siyempre nanood po ng nood ng mga <chuckles> doon po natutunan.
Ah. Opo, nakatutok po sa mga vlog. Ah, ayos at nagkaroon po ng ideya. Ah, maganda naman pala.
Ayan po sir, yung kalamansi namin ganito na po kalalaki sir, ayan, ayan na po.
Ay, malalaki na.
Ayan po siya.
Hmm.
Yung pong mga iba, ayan ito po yung harvest po namin nung last yes sir, 500, 500 kilo.
Oo, nakaka-harvest na kayo. Hmm, malaki na. 500 na kilo, mm.
Per kilo po ang ano namin sa Urdaneta na lang din sa bagsakan kaya paturo kami sir sa inyo 'pag ano.
Mm. Oho, pwede po yun. At least po yun nakakakuha na kayo, may harvest na kayo sa kalamansi.
Kaya nga di po ba sabi niyo nga, 'di ba yun nga marami akong gustong i-ano sa inyo sir pag ano.
Opo, sige po, meron naman tayong seminar dito, eh, para po at least, eh, makatulong tayo sa ating mga farmers.
Oo, kaya nga. Eh, sabi niyo nga kahit maliit pa 'pag namumunga na sayang naman kung aalisin natin. Kaya tuwang-tuwa po kami may bagong tanim kami sir, 3 months.
Oho. Hmm. Mhm.
15 na bunga sa isang puno. Hindi ko pinatatanggal, hinayaan ko pong lumaki.
Mm. Opo, okey lang po yun basta't po 'wag niyo lang po siya yung parang tukol, pagka po pwede na, pitasin niyo na.
Kaya nga po.
Oo, kasi yun po yung magkokontrol para magsanga siya sanga, kokontrol siya para hindi siya kaagad tumayog.
Magsanga, kaya nga sir. Mhm.
Kalamansi po kasi pagka po walang bunga yan, tagal ng tagal, tayog ng tayog yan.
Hmm.
Ayun, eh, yung pong bunga po kasi yun yung magkokontrol niya.
Opo, sir.
Para mapilitan siya ngayon lumapad, kung gano'n po ang kuwan niya technique.
Mhm, yan nga po. <chuckles>
Okey po yan, maganda po yung kuwan ninyo kalamansi.
Hala, nakakatuwa talagang sabi ko nga, eh, hala yung vlogger sabi ko mami-meet ko na rin sabi ko po sa mister ko.
Ayan, nakakatuwa po yan, galing pa po sa ibang bansa po yung ating subscriber. Opo. <laughs> Oho.
<laughs> Kasi 'pag ano magno-notify na tuwing may bagong vlog kayo, sa notification namin lalabas na siya kaagad.
Hmm. Ah, makikita niyo na po kaagad.
Kaya mga 4 hours ago gano'n minsan makikita ko kasi pumupunta po talaga ako ng farm.
Hmm.
Ako yung tumitingin dahil si mister nga, siya lang yung opo, pati sa mga ano, siya lahat nagpaplano, siyang nanonood po lahat talaga ng vlog.
Hmm. Hmm, nasa abroad, mm. Oo, talaga nakatutok ano.
<laughs> Opo.
<laughs> Ginawa niyang teleserye.
Opo.
<laughs> Ayos naman, nakakatuwa naman.
<laughs> Kaya pag ano, may mga reel din ako, sir.
Opo, ayos, eh.
So, asan ka ba?
Kaya pala ginagawa palang teleserye po yung ating pong vlog, ang ating opo.
Para makita kita kay Sir Virgilio.
Sige po, maganda po yan kasi kakuha ko rin po siya, eh, ka-chat ko rin po siya, kagabi. Hmm.
Sa Saudi po kasi siya.
Mhm. Sabi ko nga, nung mag-chat po ako sa kanya sabi niya, eh, na-contact niyo na po, eh, kasi misis, yun po, eh, kayo tumawag. Ay gano'n po ba kako, yun nakakatuwa naman.
Opo. <chuckles>
Oh, sige po, marami pa po tayong kukunin natin pa malalaman tungkol po sa kalamansi.
Sige po. Marami palang nagkakalamansi dito, sir.
Opo, marami rin dun.
Kasi doon sa amin, may nagkakalamansi din po parang bandang San Jacinto na po yata or Mapandan.
Konti lang. Hmm.
Pero hindi ko pa po sila nami-meet kasi nga kami 1 year pa lang halos kami nag-ano eh, mahigit.
Mhm. Mhm. Ay sabihin dun po sa lugar ninyo wala pang gaano doon?
Wala po kaming katabi, puro palay, mais lang po ang mga produkto doon. Meron pong nagkalamansi doon sa tinaniman namin ng 350, kaya lang napabayaan nila.
Oo. Ay sayang, mm.
Tumangkad na po, pang ano na yon, mga 8 years pataas.
8 years na, mhm.
Pero ano po siya, yung sanga niya, parang halos yung namamatay na.
Namamatay na, mhm.
Pero hindi po nila naalagaan kasi tubig, di po ba kailangan talaga tubig, sir, abono.
Oo, tubig. Ibig sabihin wala po silang patubig?
Kaya may patubig din, kaya lang wala po nag-aalaga. Kasi sabi naman nila pag ano, mura naman yung kalamansi.
Ah.
Hindi po nila siguro inaral.
Oo. Eh, kasi sa tag-ulan lang po sila nagpapabunga.
Opo, yun po sir. Hindi po nila alam na ikaw palang magkokontrol sa pabunga din ng kalamansi para maitiyempo mo sa ano.
Oo. Opo, eh, kina-calendar po 'yan, pa-calendar 'yan.
Kaya nga po sir. Kaya yun po ang inaral din ni mister. Kaya pag ano, sabi niya, sige, naka 1 year na tayo ngayon na since last year po na nag-start kami nagpabunga, pang 1 year na namin ngayon.
Mm. Hmm. Mm.
Kumbaga yung buong cycle, naikot na rin po namin.
Oo, naikot na 'yon. Ay, at least po nakikinabang na kayo ngayon sa tanim po ninyo.
Opo. Kaya nga kahit papano, hindi pa man bumalik. Laging sinasabi ni mister, ayan, sabi niya, sabi ni Sir Virgilio, mga hanggang 2 to 3 years yung ROI mo.
Oho. Mm, opo.
Ngayon talagang puro palabas.
Totoo po 'yun, kasi ang kalamansi kasi talaga medyo matagal talaga bago siya mabawi.
<laughs> Opo.
Pero 'pag nag-umpisa ka na pong mag-harvest diyan, tuloy-tuloy na 'yan.
Kaya nga po. Tapos yung binibilihan ko ng kalamansi kasi ang alam po namin hanggang 10 years lang.
'Yun ang kagandahan ng kalamansi.
Eh minsan daw 12 to 15 years pwede pa.
Mm. Ay, actually sa amin 'pag 15 years pa, basta't basta't po naaabot po yung sa tuktok, puwede pa ninyong alagaan.
Depende sa pag-aalaga nyo daw po. Opo.
Hmm, 'yan po ang sulit ng kalamansi.
Nagpagawa na kami nga sir ng hagdan kasi yung pong mga tagapitas namin noon, ngayon pala.
Kawayan lang, paggawa po kayo ng kawayan. Triangle lang siya, parang gano'n.
Opo, bakal po, nagpa-welding kami sir, mabigat nga.
Makita niyo naman po dun. Ayun lang, medyo mabigat lang ang gawa ng bakal, pero mainam yan matibay.
Mabigat. Medyo mahina ang signal. Oo. So, eto si Sir Virgilio.
Mm.
Sir, ayan po si Jessie.
Oo. Ay, hello po sir.
<laughs>
<chuckles> Meron na po pala kayong kalamansi.
Ay. <laughs>
<laughs> Okey.
Ay, para makaano pa kami ng mga idea sa inyo, sir.
Opo, yung idea. Oh, tamang-tama po 'no, para po itong mga magkakalamansi ah, sige po.
Opo. Sir, pa-picture na po tayo. Baka mamaya po, ano na, hindi na marami nang ayan.
Oo, <unintelligible>
Teka po, dito sa walang 1, 2.
Opo.
Okay, maraming salamat.
Thank you po.
Sige, dito na po tayo. Habang hinihintay po natin yung kuha.
Sige po.
And hinihintay po natin po rin yung mga magkakalamansi din. Dahil karamihan pala rito sa Pozorrubio, mga nagkakalamansi at nagpapalay. Kaya saktong-sakto rin po yung pagka-invite po sa atin ng ating subscriber.
Eh, hindi alam ko iba yung
Tay-tay lang po natin yung iba nating mga kasama.
Eh, Alvarado. Ba't ba nagkaroon ka ng kalabaw?
Eh, dating negosyo yan, sir. Dahil wala akong kwan, wala akong hanap buhay dito.
Ganon? Di buy and sell.
Buy and sell.
Ba, buta maganda yan eh.
May,
Ay, di ibig sabihin eh, bibili ka ng kalabaw na pwedeng katayin, pwedeng patabain.
oh, lahat.
Katulad ng Padre Garcia.
Oh, yun nga.
Dahil dito, meron dito laglagan ng mga ganon, Urdaneta naman.
Oh, Urdaneta.
Hindi maganda negosyo yan.
Yun nga, ang kwan ko, sir, yan ang hanap buhay ko. Wala naman akong alam, magsaka, ganyan lang.
Oo.
Pero ngayon lang naranasan na nakawala yung kalabaw ko.
Nawala yung binili.
Oo.
Sabihin sir, nawala yung kalabaw ninyo, yung nakawala.
Kagabi nakawala. Oo.
Pero hindi malaman kung nasaan.
Hindi ko pa mahanap.
Di pa niya mahanap. Eh, yung ating pinasok dito, napakahaba ng...
Pero hindi naman po uso ang nakawan dito.
Hindi naman.
Hindi naman. Ay baka dyan-dyan lang siguro.
Ang pansin ko nga eh, kita mo yun, may mga nakataling hayop.
Kapoy kasi.
Pero meron kayo palatandaan naman po sa kalabaw.
Oo, may kwan dyan, may andyan yung dokumento. Ang kapali kasi yung dog di man mapangaman. Di dan sa
Tayo ngayon ay nasa ilalim ng punong mangga.
Ayan na.
ang taman ana pagat ni
Ito magandang venue.
Oo.
Malamig.
kina.
Una mo yung mga sanga bro, oh. Ang ganda oh.
Surrounding siya.
Natin limi
Mukhang malaki na itong kuha na itong mangga na ito. Maganda na yung silong.
ningneng ko lang namin niya na. Ang tukur kay ni nanuuyas ni dyan eh. Di birutang ko na timaboy dyan eh, nauyas dyan. Ang kumula na ano. Wadya la pa man ay.
Ito ang
Ay,
Lalaki po sir yung kalabaw ninyo.
lalaki, kapon.
Ah, kapon. Malaki na.
Malaking kata. Malaki. Kantidad nyo ni 69,000 dyan.
ay pagka
Pero napagtanong niyo na po sa mga kalapit barangay.
Hindi pa, sir.
Ah.
Anak pong kulante. Di.
nandiyan lang yan. Baka nandun lang sa mga sukal-sukal yan.
Hintay.
Oho.
Ko na yung kasukalan niya. Di ba, naput tingin, bati ka tuni ba ito aran di?
Yan, yun po ang ating kaibigan, nawawala po yung kanyang kalabaw kagabi pa. Yung kanyang kinita sa pagnenegosyo na buy and sell ng kalabaw, yun yung naging kanyang kita na. Kaya nagkaroon siya ng sariling kalabaw. Problema naman, nawala raw ng gabi.
Eh, ngayon eh, patuloy pa rin yung pinahahanap, eh, hindi pa rin nila makita. Eh, sabagay dito naman po sa Pozorrubio, hindi naman daw kung dito ang magnanakaw. Eh, malamang ako baka nandyan lang po sa tabi-tabi yung kalabaw.
Yun ang Pangulo ng Farmers Association dito, si Jose Alvarado.
Ito, si Jose. Siya po yung Pangulo, yung ating interview na kung saan eh, kausap niya Farmers Association. Yan, masaklap lang at nawala po yung kanyang kalabaw at hahanapin niya na muna. At yun po ng ating po mga kasama, ayan, hintay lang muna natin po dumating po para mamaya-maya po ay makapag-umpisa po tayo ng ating lecture sa ating po mga kapwa ka-farmers dito. Dito po sa inyo sir, mga kailan kayo nag-umpisa pong magkalamansian?
Kon na
Mga ilang taon na?
mga 15 years.
15 years. Ah, ibig sabihin, matagal na rin pala ang kalamansi rito sa Pozorrubio.
Mata dito,
Yeah.
doon sa Bangkag, matagal na.
Matanda na.
Oo, tanda.
Kaya iba naman doon, mga napalitan na ng mga bago.
Oo, yung iba.
Ayun. Kasi ibig sabihin, meron na rin palang karanasan na rin dito yung mga nauna na nagkalamansi.
Oo. Taga Nueva Ecija yung
Nagturo, nag-umpisa.
nagturo. Oo.
Ah, ibig sabihin, mga nagpunta rin dito, nagkalamansian, kaya natuto naman yung mga taga rito.
Oo. Oo, ito na.
Ayun, kaya nagaya. Yung pala istorya mga katribya, mula rin po sa amin ng nauna rito na magkalamansi, kaya naman sila nagkaroon din po ng kalamansian. Nagkaroon sila ng idea sa pamamagitan din po ng pag-aalaga po ng taga Nueva Ecija. Ayun. Maganda po kasi yon na yung pong negosyong ito, hindi lang po sa isang lugar, kundi bagkus na ikakalat sa ibang probinsya. At nagkakaroon po ng pagkakataon na sila rin ay kumita. Eh, kamusta naman po sir ang kita sa kalamansi?
Maganda.
Maganda, no?
Oo.
Compare natin sa palay.
Ah, wala.
Oo, yun yung sinasabi natin.
Triple.
Opo, triple sa kalamansi.
Oo.
Sa kalamansi kasi may jackpot.
Oo.
Sa palay eh, wala kadalasan eh.
Pre.
Lagapak, <laughs> hindi jackpot.
Lagapak. Ayan, ang luwag yan.
<laughs> Oo.
Ang inani ng 29, yun.
Ayan, no. Titignan mo nga, oh.
Yung bagong ani doon.
Bagong ani lang. Eh, isipin po ninyo, yan ang kagandahan po rito sa Pozorrubio.
Kaya,
Kasi ang nakita ko, lupain. Hindi siya yung lupang pila, yung talagang bukid.
oo.
Kaya maganda.
Doon sa Bangkag, may halong buhangin.
May halong buhangin. Ayun ang gustong-gusto ng kalamansi.
Oo.
Buhagag ang lupa.
Maluwang, maluwang kalamansian siya.
Maluwang. Ah, parang kuwan niya, parang isang barangay siya na kalamansian.
Oo.
Ayun.
Galing pala. At least po nun eh, parang doon sa amin din sa Nueva Ecija.
Oo.
Meron sa amin sa isang puwan, puro kalamansi yan. Sa aming baryo, puro kalamansi yan. Lahat na makikita ninyo kalamansi, wala akong makikita palay.
Oo, <laughs> maganda.
<laughs> Ganon. Opo, maganda. Eh dito rin sa inyo, nakita ko nga, ay, maganda rin ako kalamansi dito sa Pozorrubio. Ayun. Kaya pala wala siyang bunga, kuha na, napitas na.
Napitas na.
Oh, kaya ngayon, magpapanibagong bulaklak.
Oo, panibagong bulaklak.
Ayun. Kaya nakita ko kasi marami pong mga bulaklak po yung kalamansi nila. Yun yung another set ng pag-aalaga. Kaya yun po ngayon yung ini-spray ng ating po mga ka-farmers dito para magtuloy ang bunga. Pag kasi maganda po yung puno ng kalamansi, maganda rin ang nagiging bunga.
Oo.
Pag mahina po kasi ang puno ng kalamansi, mahina rin nagiging bunga. Kaya dumidepende tayo doon sa klase noong kalakasan po ng kalamansi. Ayun, makakatulong po tayo ngayon dahil yan, nakasama po natin yung inventor po ng pataba, organic, hindi po siya yung synthetic.
Oo.
Bagamat meron tayong mga hinahalo, pero yung sa kanya, naibabalik po sa lakas o kondisyon po ang lupa. Kaya malalaman ninyo po mamaya kung ano po yung mga kuwan po natin sa pataba. Marami rin pala kayo nagkakalamansi, ano?
Marami.
Sabi nga ni Sir, halos nga rito mga magkakalamansi, kooperatiba ninyo. Buti nga po rito, active ang kooperatiba. Kaya yung kagandahan naman po pag merong kooperatiba, pag nagpatawag si Presidente, ayun, merong gustong ipaabot, iparating, ayun, nakakarating naman po rito yung kanilang mga miyembro. Sabihin, hindi kayo mahirap pa ipatawag, ano?
Hmm.
Dito-dito lang din naman pala kayo halos.